Para kayong mga aso't pusa. Well, siguro eh tulad ko, narinig nyo na yan mula sa mga magulang nyo kapag lagi nga kayong nag-aaway na magkakapatid. Pero hindi ba kayo nagtaka? Bakit nakaprograma na nga sa isip natin na mortal nga na magkaaway ang aso't pusa? And in the first place, eh, totoo nga ba na talagang mortal silang magkaaway? Well, sagutin natin yan syempre, saan pa ba? Eh dito lang sa Kwentong Aha, at ako nga pala ang inyong kuya, si Kuya Eddie, back for another kwentuhan, and with that, simulan na natin. Kung titignan natin ang statistics, well, mapatutunayan natin na talagang likas nga na mainit ang ulo ng mga aso't pusa sa isa't isa. Noong two thousand eighteen sa isang study, eh, lumalabas nga na fifty-seven percent umano ng mga cat owners ang umamin nga na nang atake ng aso ang kanilang mga alagang pusa. Samantalang one percent lang naman ng mga dog owners ang nagsabing hindi raw nang habol o kaya naman ay nang atake ng pusa ang kanilang mga alagang aso. Well, basing from these statistics nga, eh, we can infer na talagang ang mainit ano, ang dugo ng aso't pusa sa isa't isa, at ang away nga nitong dalawa ay hindi na isang bagong bagay. Well, in fact, sa maniwala nga kayo o hindi, eh, fifteen sixty pa lang o kararating pa nga lang ng mga Espanyol dito sa bansa natin, eh, ginagamit na ng mga tao nga sa Europa ang katagang they fight like cats and dogs sa mga mag-asawa nga na hindi magkasundo. And so, sagutin natin ngayon bakit naman kaya? Well, may tatlong paliwanag tayo para dyan, so stay here with us. Number one dito ay ang magkaibang behavior nga ng mga aso at pusa. Well, kung meron kayong aso at pusa ay subukan nyong obserbahan nga ang mga bagay na ito. Kapag ang aso nga ay babate sa kanilang mga owners at maging sa ibang mga aso nga, eh malimit ay kinakawag nila ang kanilang mga buntot at aamoy-amoy. Well, minsan nga ay sasampa pa yan sa iyo para batiin ka. Pero ang pusa naman, ginagalaw lang nila ang kanilang buntot kapag sila nga ay aatake o kaya naman ay may kaaway. Well, in that sense, nami-misunderstood nga ng mga pusa ang greetings nitong mga aso, kaya ang tendency niyan, eh syempre, kakalmutin nila yung aso na gusto lang naman palang magpakilala. Well, syempre, pagkatapos niyan, eh gaganti na itong aso at dyan na nga magsisimula ang mapait nilang relasyon. And so, matatandaan ngayon itong aso ang ginawa sa kanya ng pusa at matatandaan din syempre ng pusa ang ginawa sa kanya ng aso. Kaya nga, every time na magkita sila, eh masama na nga ang tinginan nila. Nakalimitan nga kung hindi napigilan, eh nauuwi sa away. Well, ang pangalawang factor naman na nakita natin ay ang tinatawag nga na prey drive. Well, una, eh ano ba yung prey drive na yan, Kuya Eddie? Well, ang prey drive ang nag-uudyok nga sa mga predator animals para manghabol ng ibang hayop na nagbe-behave nga as a prey. Kaya nga, pansinin ninyo, yung mga aso ninyo eh mahilig ngang manghabol ng maliliit na hayop na tumatakbo gaya nga ng manok, rabbits, at mas maliliit nga na aso at syempre nga eh mga pusa. Minsan nga diba eh kahit tao na tumatakbo hinahabol nitong mga aso. Well actually eh hindi nga lang sa mga aso makikita ang tinatawag nating prey drive. Kahit naman sa mga pusa eh may prey drive, kaya nga nanghuhuli sila na mas maliliit na hayop sa kanila, gaya nga ng daga at ibon. Well, ang prey drive na ito ang dahilan na bakit nga hinahabol at inaatake ng mga aso ang nakikita nilang pusa na mas maliit nga sa kanila, kaya inaakala nga nilang mga preys nila. Well, mahalaga ring malaman nyo na iba-iba po ang prey drive ng mga aso. May mga dog breeds kasi na naturally eh, mataas nga ang prey drive dahil they were built to hunt, guard, and protect. Well, halimbawa niya ng mga German Shepherds, Belgian, Malinois, Doberman, Rottweiler at kahit mga Husky. Well, ang mga asong may mas mataas nga na prey drive ay mahirap pigilang manghabol ng mga maliliit na hayop kasi nga natural na instinct nila ang manghabol at manghuli. Well, naalala ko tuloy yung Belgian ko noon na nakakita nga ng kambing. Nung nakahiga yung kambing na loko, eh hindi niya ito pinapansin, pero nung tumayo nga at tumakbo itong kambing, ina-activate niya yung tinatawag na prey drive ng aso ko, and as a response nga, eh, hinabol niya yung kambing at inatake, kaya na goodbye six K tayo. At ang panghuling factor nga sa away ng aso at pusa na nakita ko dito ay aaminin ko as a cat owner myself nga, may mga pusang hindi rin nila alam ang lugar nila. Well, kahit pa nga mas maliit sila, malimit, and base na rin sa aking obserbasyon nga, eh sila itong nagsisimula lagi ng gulo. Bigla nilang kakalmutin yung natutulog na aso at hahamunin niya ng away na akala mo eh mas malaki sila sa mga aso. Well, yan nga ay dahil kahit domesticated na itong mga alaga nating pusa, eh hindi nawala sa kanila yung temperament ng mga mas malalaking kauri nila gaya nga ng mga leon at tigre. Kaya nga kahit maliit yung mga pusa natin, eh isa sila sa mga pinaka-successful na hunter sa mundo. Well, alam nyo ba na sa U S A lang, eh every year umaabot po ng three point seven billion na mga ibon ang napapatay ng mga domesticated na cats at nasa twenty-two point three billion na mammals naman ang namamatay nga dahil dito sa mga tinatawag nating cute na pusa. Kaya naman alam nyo na nga anong madalas gawin ng mga pusa ninyo kapag nakita nyo sila next time na lumalabas. They are out always for a hunt, at yung iba nga sa kanila eh nasosobrahan na nga na kahit pa yung mga aso na mas malalaki sa kanila eh gusto nilang dalihin. Pero let me remind you na hindi nga imposible na magkasundo naman ang mga pusa at aso natin. Actually, marami na akong nakita na mga pusa at aso na naging maluwalhati nga ang pagsasama. Well, ang susi dyan ay proper socialization. Ang mga pusa at aso na lumaki nga magkasama ay may mas mataas na tsansa na magkasundo. Kaya kung balak nyo nga na mag-alaga ng aso at pusa sa inyong mga bahay, eh maiging kunin nyo silang pareho ng maliliit pa. Tapos palakihin nyo na magkasama para magkasundo nga sila. Kasi kapag medyo may edad na yung mga yan, Tapos masama yung history nila sa pusa o kaya ay aso, eh mahirap nang idikit yan sa isa't isa kasi ang turingan na nga nila sa lahat ng makikita nilang aso o pusa eh kaaway na nga nila. And well, kayo ay may mga alaga ba kayong aso o pusa na gigil na gigil rin sa isa't isa at ilang mga hayop na ba ang nadali niyang mga aso ninyo? Well, pag-usapan natin yan sa ating comment section. And again, kung nagustuhan nyo nga ang video ito ay pakilike naman po and of course ay mag-subscribe na nga kayo sa ating channel para updated kayong lagi sa mga ganitong uri ng kwentuhan. At syempre, hindi nga natin kalilimutan na batiin yung mga nakasama natin sa nakaraan nating kwentuhan. Isang malaking pasasalamat po at pagbati sa inyong lahat, mga kapatid. And once again, ay ako nga muli ang inyong kuya, si Kuya Eddie, na nagsasabing, aha, may bago na naman ako nga nalaman. Thank you so much for watching and see you next time. Goodbye.